Isang bagong halimaw sa dagat ang posibleng maglayag sa karagatan ng Pilipinas. At hindi ito basta-bastang bangka, ito ang Hayabusa class mula sa Japan. Ginawa para sa bilis, lakas, at dominasyon sa baybayin, ang warship na ito ay humahakot ng atensyon at ngayon may mga bulong-bulungan na ito'y posibleng mapunta sa Philippine Navy. Ito na kaya ang susunod na game changer sa ating maritime defense? Ang makapangyarihang barkong ito ng Japan maari na bang maglayag sa ilalim ng bandila ng Pilipinas? May mga malalakas na indikasyon na ang Pilipinas ay maaaring tumanggap ng Hayabusa class patrol boat mula sa Japan, isang high-speed missile-capable na sasakyang pandagat na kilala sa makabagong teknolohiya at kakaibang liksi. Kapag natuloy ito, ito ay magiging isang malaking hakbang para sa kakayahang pangdepensa ng Philippine Navy, lalo na sa pinagtatalunang West Philippine Sea. Ang tanong, handa na ba tayong tanggapin ang mandirigmang pandagat mula Japan? Ang Hayabusa class patrol boat ay isa sa pinakamabagsik na fast attack craft ng Japan, idinisenyo para magbantay, lumaban at umatake ng may bilis at katumpakan. Gawa ng Japan Maritime Self-Defense Force, ang sasakyang ito ay hindi lang basta pang display. Ito ay ginawa para sa tunay na labanan sa gitna ng tensyon sa mga karagatan. May habang halos 50 metro at kayang tumakbo ng hanggang 46 knots. Ang Hayabusa class ay isang lightning fast asset para sa mabilisang operasyon at hit-and-run tactics sa dagat. Pero huwag palilinlang sa laki nito. Ang maliit na barkong ito ay may dalang matinding lakas. Mayroon itong OTO Melara 76mm naval gun para sa masaklaw na surface attacks. At may dala ring Type 90 ship-to-ship missiles, ang bersyon ng Japan ng American Harpoon na kayang umatake sa kalaban kahit sa malalayong distansya. Dagdag pa ang makabagong radar at fire control systems at stealthy design na mahirap matukoy sa radar. Ang resulta, isang barkong mabilis, mabagsik at halos hindi makita. Ang liksi nito ay perpekto para sa island defense, seguridad sa baybayin at mga intercept mission. Eksaktong kakayahan na kailangan ng Pilipinas sa tensyong umiinit sa West Philippine Sea. Kapag ang Hayabusa class ay napunta sa Philippine Navy, hindi lang ito magiging patrol boat. Ito ay magiging isang malaking strategic upgrade. Mabilis, malupit at subok sa labanan. Ito ang klaseng barko na kayang baguhin ang laro. Sa panahong ang seguridad sa dagat ay mas mahalaga kaysa dati, ang posibleng paglipat ng Hayabusa class patrol boat sa Pilipinas ay maaaring maging isang malaking pagbabago.